Grabe, Paps, oh, mag-iisang oras na ako dito sa Quezon City Hall. Sa may NBI. Wala pang booking na pumapasok. Grabe na oras na. Alas 10:15 na. Saan na naman tayo nito pupunta? Pwesto. May rin po kasi ako dito sa may NBI. Nag-drop off ako ng pasahero pero hanggang ngayon hindi pa ako nakakakuha ng booking. Mag-iisang oras na ang tambay ko dito, naka-auto accept ako, walang booking na pumapasok. So ang gagawin ko nito, gagapang na naman ako saan saan. Vlog, vlog, vlog na lang tayo. Wala nang booking eh. Umikot ako ngayon, nasa circle na naman ako, bye-bye na naman ako nito, papunta Commonwealth hanggang sa makarating tayo sa Batasan. Ito na Batasan, ito na tayo ng Nasa Batasan tayo ay biglang may pumasok na booking kasi naka-auto accept tayo. Tayo tatabi at titingnan muna natin. Sayang ito at ang rate nito ay nasa 184. So pick upin na natin. Sayang din to, 184 ang rate. So kailangan natin itong pick upin. Pick upin muna natin to. Sayang. Nasa Batasan tayo ng eskwelahan, ng eskwelahan. Batasan High School. Nasa may puno daw ng santol at yan na, kita ko na yung puno ng santol. Yan daw ang pick up.
Ray po.
Ria? Hi, Ray.
Apo, Ray po.
Hi, Ray. Hey, sorry.
Hindi na po available 180 po yan. 143 na lang yan nandun. Tapos ika-cash ko na lang po yung tira.
Kala ko baby yung dala-dala mo.
Kaya po, dalawa po sila. <laughs>
May pusa rin sa likod.
Ah, okay. Sige, ma'am. Okay lang, ma'am.
Okay lang yun, kuya.
Okay lang, ma'am. Walang problema.
Bakit imported ba yung pusa na yan?
Salamat po. Po. Ito po yung ano lang, classic lang. Wow, vlogger ba kayo, kuya? <laughs>
<laughs> Ayan ba? Tanghali na naman. Kain tayo. Ayan nyo, ang ulam ko. Ayan, oh. Batchoy. Tagal na ako hindi nakakain ng batchoy. Kaya ito, batchoy ulam ko ngayon. Batchoy daw to, batchoy. Ayan. Yan. Kailangan may sabaw. Batchoy. Sabi nila batchoy.
Yan ang ulam ko ngayon tanghalian, batchoy. Ano oras na? 11:30.
Kaya na maririnig ito.
Sarap pala ng batchoy. Higupin natin yung sabaw.
Ano
Siyempre, may siyempre, number niya nga binigay niya sa'yo.
Ah, sarap ng sabaw. Busog ako. Dami ko nakain isa't kalahating kanin sa sabaw, ano tawag nito. Batchoy, batchoy, ulam ko batchoy. So anong oras na guys? Mga 11:30, 11:30. Biyahe tayo mga alauna. Pahinga muna tayo dito. May matulugan lang. Sarap sana matulog. Kaso wala. Pahinga lang tayo dito muna. Lumabas tayo kanina alas 6. Tingnan natin yung kinita natin hanggang tanghali. Kung magkano. Ayan, naka 900 na rin tayo. 929. Kailan booking na ba tayo? Ayan, nakaka 7 booking na tayo mga paps. February 20. Ayan, February 20. Nagsimula ang booking natin 6:24. So natapos ng booking natin ngayong tanghali ay ang huling booking natin ay 10:22, tamang-tama. Ay 10:35. Pagka drop off ay na kumain na tayo. Katatapos lang natin kumain. So dito hindi pa nakalagay kompleto. Ayan, dito na yung kompleto na rate natin. Ayan o. 929. Yung mga huling booking hindi pa pumasok. Ayan o, masarap kumain dito. May ihaw-ihaw pa o, may inihaw. Ayan o. Sarap ng inihaw. Alam mga kapwa rider dyan. Nandito tayo ba sa ano? Sa Mega Mall. Nasa Mega Mall tayo ngayong oras na to. Anong oras na yon? Alauna. Alauna Gis. Nasa Mega Mall tayo. Ayan. Oh.
Andun, oh. Nasa Mega Mall tayo, ayan o. May dalawang rider sa unahan ko at nasa may isang rider din sa likod ko na Move It. Nandito Move It. Move It Angkas ang nandito nakapila. Pila pero <laughs> booking ang hinahanap. Wala eh, walang ano. Naipon kami dito. Naipon kami dito eh, may rider sa likod ko, sa harapan ko. Ayan o, nasa ano to, Mega Mall. Tingnan natin yung earning na huwag na muna sa Mega Mall to. Mga paps, <clears throat> sa mga oras na to ay nandito tayo sa Mandaluyong. Mag 3:30 na. Kanina pa wala pa akong ano, wala pang pumapasok na booking. Tapos may pumasok na booking. Kung kailan malapit na ako, saka naman kinansel. Pasaway talaga. So ito palang kinikita natin, paps. Ayan palang nakaka 1.3 pa lang tayo. Parang hindi na tayo aabot ng 1.5 yata ah. Mag-aalas 5 na, ay mag-aalas 4, 3:30 na. Sana umabot pa tayo kahit mga 1.5 man lang para may malinis tayo na 1,000. Pag umabot tayo ng 1.5, may malinis na tayo 1,000 doon. Sigurado na yon, sobra pa. Kaso wala na pala akong wallet, zero wallet na pala ako. Kailangan ko pala mag top up na naman. Patay tayo dyan. Zero pala. Hindi ko namalayan. Galit sa atin si Move It. Hindi tayo nagta-top up. Top up tayo ng 200. O ayan. May laman na huli yung ating wallet. Baka siguro kaya <laughs> walang pumapasok na booking. Pasaway. Pero kahit walang top up yan, may pumapasok na booking yan.
Unbelievable. Unique Salonga.
Ayan. May top up na tayo na 200 sa ating wallet. 200 lang muna. Si hapon na, bukas na ulit tayo mag top up ng pangbuong isang araw. Kasi pag yung top up natin 300, sigurado na ang ano nun, 1.5 na kinita natin. Nasa 1.5 na yung pag naubos yung 300.
Kaso wala namang pumapasok na booking, naka-auto accept tayo. Anong oras na? Mag alas 4 na naman, alas 5. Ano ba yan? Pagdating pa naman ng alas 5, iisip ko pauwi na. Parang hindi talaga ako sanay bumiyahe ng inaabot ng gabi. Pagdating pa lang ng alas 4, ang iniisip ko sana ako mag ano ng pauwi. Paps, nandito tayo ngayon sa Pasig. May na-drop off tayong pasahero dito. Anong oras na? Mag-alas, ano oras na ba? 4:30 na. Parang ayoko na. <laughs> Parang gusto ko nang umuwi. Dahil kagabi, ginabi ako. Inabot ako ng alas 7 ba yon? Ngayon, gusto ko na mauwi ng maaga. Kaya ang gagawin ko mga paps, ay ilalagay ko na sa aking location. Lalagay ko na sa aking location yung ating map, ay yung ating apps, Move It. Ayan. Nandito na yung ating location. Kung may pumasok man siyang booking, ay pauwi na. Yung dadaanan natin pauwi, mga dalawang booking, sana may pumasok. Pagod na rin ako sa ano. Sobrang init, nakakapagod pala sobrang init. Eh, meron na tayong kinita o naka 1499 na tayo. Pwede na yan, naka 1499. Kahit papano, may 1,000 na tayong malinis. At saka naka 17 booking na tayo. 17 booking, alas 6 tayo lumabas kanina. Okay na yan. Hanggang ngayong oras, alas 4:30. Biyahe tayo mga alas 6, bago siguro mag alas 6, baka nasa bahay na tayo. Kagabi, inabot tayo ng dilim eh. Nauwi man tayo maaga ngayon para makapagpahinga tayo. Diba? Kaya nga tayo nag-Move It para hawak natin ang oras. Nag-ride tayo para hawak natin yung oras. O, gusto natin umuwi ng maaga, makauwi tayo. Kung gusto natin magbabad sa oras, kaya natin. Nasa atin yun eh. Kaya lang ngayon, sobrang init kanina. Parang napagod ako, nakakapagod pala pag mainit masyado. Yung init tumatagos sa jersey ko. Grabe init. Tapos, ngayon, uuwi na tayo. Naka Navigation na yung ano ko, naka-route na sa lugar ko. May pumasok man na booking, papunta na yung madaanan na natin. So may kinita na tayo ng 1499 eh. Eh kung may nag-tip na piso, di 200 na rin yan. Ay ano na rin yan, 1.5. O di ba? Eh kung makakuha yung pauwi natin, makakuha pa tayo ng dalawang booking, kahit dalawa, 200. O di 1.7 na rin yun. Eh kahit isa lang, 100 man lang, pambawi lang sa gasolina, sa biyahe. Okay na yon. So yan, naka ano na tayo, location na. Eh ano natin kasi di ko alam ang daan dito eh. Nasa ano tayo eh, nasa Pasig. Di ko alam yung daan pauwi. Kaya ano natin yung ating navigation. Navigation para ituro tayo ng daan. Ayan. Ayan na. Guys, bawi naman tayo ngayon. Kagabi, kahapon pala, ginabi tayo eh. Ngayon, kahit man lang makauwi tayo maaga. Makapag-relax naman. So, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin bell icon para update ka sa ating mga biyahe. Buhay Kalsada. Good luck. Good luck sa mga rider.